Butas na rin yan, di ba?
Oo, sapul na eh. Sapul na yan eh. O, sabog na eh.
Butas ang panyo mo.
Huwag sa'yo, huwag mo na isobre.
Buo ah.
Huwag mo isobre, ano mo, ladlad mo.
O, ladlad mo.
Oo.
Huwag mo sobre para makita mo.
Ladlad mo.
Kung talaga ano, papasa na yan.
Ladlad mo.
Lagay mo, ladlad mo.
Ano?
Wala, walang butas.
Ladlad mo para makita mo.
Walang butas.
Sige na.
Sige, balik mo.
Sige, balik mo na.
Para makita mo.
Para makita mo yung gamit mo.
Para makita mo, pwede mo rin itago yan.
Yan!
Yan.
Mamaya, suko na, tsaka... Tingnan mo kung nabutas.
Wala. Butas. Wala.
Ano wala?
Maliit eh, Ron.
Ang laki oh.
Dalawa na nga eh.
Sige.
Baka gastado.
Oh, Lisa. Isa pa. Lumis. Lumis.
Wala, malayo.
Isa pa, malayo. Isa pa, isa pa. Lis, lis. Ayaw tamaan, ayos. Galing. Galing mo na sa. Galing ng klabo ni Jonas, puta. Lupit ng klabo, hindi tamaan.
Inang lupit ah.
Klabo, lupit ng klabo mo ah. Ang ina mo, ang galing mo ah. Butas, kabol. Klabo ah. Butas.
Wala nang bala.
Wala na. Wilson?
Hindi ka na magre-reload? Ano ba?
Isang magasin na lang yun.
Ngala!
Eto na oh.
Oh, kanino yun? Kanino yun? Wala na, butas oh. Kunin niya, kanino yun?
Sino mo putok?
Sige, kunin mo yun.
Putok lang.
Butas na eh.
Putok lang ng putok.
Wow. Butas na nga eh.
Jonas, galing ng klabo mo ah. Lisa. Galing ng klabo ni Jonas, ayaw tamaan. Yung ano, yung medalya, ayaw tamaan.
Sabi ko sa'yo eh.
Ayaw tamaan.
Ibig sabihin talagang
Hindi tinatamaan yung klabo ni Jonas ah. Galing, magaling.
Kuya Rod.
Ayos. Idol ka?
Patingin nga ng pumasa.
Ayaw tamaan eh.
Iwasan daw ng bala ah.
Three kinds of Corona Clavo amulet.